Ako nga pala si Ibol, mahilig mangulol. Huwag nyo na panoorin, wala kayong mapapala dito. Pero kung gusto nyo, sige bahala kayo. Tara, samahan nyo ako. Lumabas na nga pala si Haring Araw. Senyales na para bumangon sa ating hamon ng buhay. Napasarap nga pala yung tulog ko dahil kay Mingming, paboritong stop toy ng anak ko. Dahil mabilis ng oras, mabilis din dapat tayo mag-exercise. Ayan, unat-unat, suntok-suntok. Tara, eto, babangon na ako. Simulan na natin. Pero teka, may iniisip ako kung tama ba itong gagawin kong pagbangon. Kaso nandyan eh. Kaya sige, bangon na tayo. Ayun naman, baka idol yan. Pero sino ka dyan? Jake Cuenca nga pala nung natipos. No look muna sa camera yan, no? Shit! Dito nga pala kailangan natin mag-inhale, exhale. Ayan, no? Inhale, exhale. Inhale, exhale. Mm, tapos ka na. Pinakamahalagang kailangan ng katawan natin yan, hangin. Dito sa part na to, tignan nyo mga kaibol. May biglang lumipad. Ang bilis, nakita nyo? Nagtataka ako kung si Superman o si Batman ba yun. Ang bilis eh. Basta i-zoom nyo na lang mamaya yung camera. Ayun na pala yung mga K nine dogs ko. Si Buddy tsaka si Cotton. Galing pang Africa yan. Pinaship ko yan mga kaibol. Run! Come here Cotton and Buddy! Naghahanap na sila ng pagkain, sabi ko. Sabi ko mamaya na, hindi pa tayo nakakolekta ng epektos. Paborito nga pala nilang pagkain yung diaper. Ibang lakas na pagka yun yung tinira nila eh, parang naka-Cobra energy drink. Dito parang kakaiba na yung nararamdaman ko, parang may sumanib sa akin na elemento. Kung papansinin nyo talaga guys, panoorin nyo. Hindi ako yan, hindi ako yan. Nilalabanan ng katawan ko yung masamang elemento, kaya ganyan yung reaction ko guys. Tignan nyo, pakinggan nyo. Dito nga pala may kakaibang boses kayo maririnig. Ayun na yung elemento talaga, masamang elemento. Narinig nyo guys? Ayun oh. Ayun lakas, di ba? Ayun. Elemento talaga siya, masamang elemento talaga. Talagang lumalaban yung katawan ko na ilabas talaga yung elemento na yan. Sa wakas nanalo tayo. Pabalik na pala ako kasi malilate na ako sa trabaho. Ayan, nasayang lang ng dalawang minuto at thirty-six seconds ang buhay nyo kapapanood. Hanggang sa muli, the end.